Hello! <laughs> Kamusta na po mga kakrisi? Na ito tayo sa ating munting farm. Ako'y kumuha na rin akong kaunting kahoy kasi nagagatong rin kami ng kahoy. Ito. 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 Kasi wala kaming panggatong. Tapos naubusan kami ng gas. Wala pa kaming maibili ng gas. Tapos nagtapong na rin ako. Winalis ko itong ano na to, oh. Yung mga dahon ng mangga. Dahon ng mangga. Kasi yung mga bunot-bunot na yan, tira pa noong ano, nung nagkupras. Kaya kalat lang dito ay ano, tinapungan ko na rin para malinis tingnan. Yan. Yung mga dahon ng mangga, oh. Sinilab ko na rin. Winalis ko. Para mawala na yung mga kalat-kalat. Yan. Kamusta na po ang lahat mga kakrisi? Pupunta pa ako dun sa taas dun. May titingnan lang ako. Yan. Hello mga kakrisi. Sobrang damo na ng aming ano. Kasi wala rin maglinis ng ano. Yan oh. Yung mga lupa na, yung lupa namin kaunti. Yung may saging, may niyog. Yan ang kinukuha dito sa aming farm. Kaya yan. Doon pa sa baba-baba doon yung amin pa doon. Kaya ito na, andito ako. Ito pa sana utatapungan ko ay ano, mamaya-maya ko natapungan pag nawala na yung ibang ano, pag pumugnaw na yung ibang tinapungan kong bunot. Yan. Magwawalis tayo. Ang ginamit ko nga palang walis kasi ito yung ano, ito yung puno ng ano, tangala ng niyog, yung pinag-anuhan ng buko. Ito yung ano, oh. Ito yung pinagkakapitan ng buko, yung niyog. Tayo magwawalis. Tayo magwawalis dito. Ito yung gamit ko, oh. Pagwawalis. Para tapunan natin. Ang dami kasi ano, dahon ng mangga. Dapat na ano to.
Unique ang ating walis. <laughs> Ito ang ginagamit natin sa pagwalis. Dito wawalisan pa natin. Tatakpungan natin dito sa gilid dito. Hello, salamat po sa inyong panunood sa aking YouTube channel. God bless you all. Bye-bye.